Magandang gabi po sa inyo, mga healthy bits. Ngayong gabi ay tayo magpasalamat sa Panginoon sapagkat meron tayong pagkakataon muli na ating bulay-bulayin ang kalusugan naman natin. Ano ang ating gagawin sa ating buhay na ito para tayo ay maging malusog ang ating katawan? Sapagkat kapag hindi tayo naging malusog at tayo nagkaroon ng sakit, mga kapatid, abay, ihanda na natin ang ating bulsa sapagkat tayo magagastusan ng talagang malaki. At kapag tayo nagastusan at naubos ang ating mga naipon dahil na sa ating pagkakasakit, makakaranas tayo ng sobrang kahirapan ng ating buhay. Kaya nga, paano natin palulusugin ang ating katawan? Narito po ang ilang mga tips at maaaring di natin masabi lahat, ngunit ang ilang tips nito ay makakatulong sa atin para sa pagpapalusog ng ating katawan. Number 1, kumain po tayo ng balanseng pagkain. Ano ho? Oh, yung mga kinakailangang bitamina at mineral ng ating katawan ay dapat nakakain po natin. At para po mangyari po yan, kinakailangan po natin ng lahat ng kulay ng pagkain ay ating mailalagay sa ating hapag kainan. No? Nandyan yung kulay dilaw, kulay berde, kulay pula, o, at lahat ng kulay orange, puti, ay dapat ang mga kulay ng pagkain na ito ay nakakain po natin. Pangalawa, kinakailangan po natin mag-ehersisyo. Kinakailangan po natin banatin ang ating mga muscles, pagandahin ang daloy ng dugo sa pamagitan ng ehersisyo. At pag tayo nag-ehersisyo, natutunaw ang mga taba natin sa ating katawan, gumaganda ang sirkulasyon ng ating dugo, ano pat ang ating mga muscles ay nagiging aktibo at gumaganda ang ating katawan. Kaya ang ehersisyo ay napakaganda sa pagpapalusog ng ating katawan. Pangatlo, ang gagawin natin, tayo ay matutulog ng maaga. Kinakailangan tayo nakakapagpahinga ng 8 oras. At kung maaari, kapag kay bata pa ay mahigit pa 8 oras ang iyong pagpapahinga. Mapapansin natin kapag ang isang tao ay tumatanda na at umuunti na ang oras ng kanyang pagtulog, ano po ang nangyayari? Mas mabilis na po siyang tumatanda kapag may kaunti na lamang ang oras ng kanyang pagtulog. Kaya nga napakahalaga ang pagtulog sa isang tao para maging malusog ang kanyang katawan. Kaya gagawin po natin na matulog tayo ng mas maaga para tayo naman po ay magkaroon ng tamang haba ng oras ng pagtulog. Pang-apat, Kinakailangan po tayong uminom ng saganang tubig. Ang tubig po, ito po ang naglulubricate sa lahat ng mga bahagi ng ating katawan. At ang ratio nito, kada 7 kilo ng ating timbang, mga kapatid, ay isang basong tubig. Kaya kapag ikaw ay 70 kilos, ang kailangan mo ay 10 basong tubig maghapon. At ang gagawin nito, ang lahat ng bahagi ng iyong katawan ay malulubricate po yan. Ha, gaganda, pati yung ating mga selyula ay magiging maayos sapagkat yung mga dumi na nasa loob ng selyula natin, sa loob ng ating katawan, ay sasama sa likidong tubig na ito at ito'y sasalain ng ating kidney, ito'y ilalabas sa ating pag-ihi. Kaya nagiging malusog ang ating katawan, ang mga pangsyon ng ating pong katawan ay nagiging maganda sapagkat sagana ang ating katawan sa tubig. Iwasan po natin, panglima, ang mga inuming magpapataas ng asido ng ating dugo, kagaya ng mga soft drinks. Siguro kung gusto mong uminom ng soft drinks ay dalangan mo. Ano? Madalang kang uminom at ang iinumin mo lamang ay maraming tubig. Ang soft drinks ay talagang mataas ang asido nito. At ang asido nito ay 2. Ang pH nito ay 2. Ito talaga ay matindi ang acid. At ito ang sasalain ng ating kidney kapag ito ay nasa ating dugo na. Kaya maaring ang kidney natin at ibang mga organ natin ay magkaroon ng unti-unting pagkasira kapag lagi tayong umiinom ng mga maasidong mga inumin. Kaya iwasan po natin ang mga maasidong inumin, mga kapatid. At yun po ay pwede nating gawin. At ang pang-anim, mga kapatid, kung gusto mong maging malusog ang iyong katawan, uminom ka ng mga herbal supplement na makakatulong para maalis ang mga sintomas ng iyong sakit at ang ilang mga karamdaman ng iyong katawan. Bukod sa gamot ng doktor na ibinibigay sa iyo, maganda rin na meron kang mga alam na mga herbal supplement para maging karagdagang panglunas sa iyong mga karamdaman. At isa sa mga importante para manatiling malusog ang iyong katawan, magpakonsulta ka sa iyong doktor at talagang alamin mo ang kondisyon ng iyong katawan. Sa pamamagitan nito ay malalaman mo kung ano ang mga bawal kainin, mga kapatid, mga dapat inumin, tamang gamot na iyong inumin sa iyong sakit para matanggal ang iyong karamdaman at manatiling malusog ang iyong katawan. Hindi natin pahabain pa ang ating video. Ito po ang ilang mga tips sa pagpapalusog ng ating pangatawan. Magandang gabi po sa inyo at ang pagpapala ng Panginoon ay maranasan po sana ng bawat isa sa atin.